Morning po. Kakain po kami sa ano, sa Inasal kasi galing po kami ng Bulacan. Kaya punta po kami ngayon Divisoria, mamimili po kami. Tara guys, sama kayo. Ikot mo. Tara, lakad po tayo. Po tayo. Pasok tayo dito. Meron ba tayong lugar? Parang wala. May lugar ba tayo?
With rice po ba ito, ma'am?
Mag-order ba? Mag-order ka?
Ano pa po, ma'am? Halo-halo po, madam.
Mag-order tayo. Paano ko mag-order dito?
Dalawa po.
Sige po, bali yung order niyo po, ma'am, isang
Sisig bangus, ma'am, no?
siyam na ani, isang white rice.
Wala mga drinks. PM1.
Isang halo-halo lang, large.
Isang halo-halo large.
Isang size lang ba yan? Ilang size yun?
Dalawa po.
Ano ang size?
Yung small, ma'am, tsaka yung large. Yung large na po. Ma'am, ulitin ko isang spicy tuna leg, one rice, isang bangus po, one rice, isang pork barbecue only rice, isang sizzling liempo only rice po, isang halo-halo regular.
Java. Ang side po dyan, ma'am? Pork barbecue, sizzling. Pork barbecue po.
Okay, oo.
Si Mami, nandito kami sa Inasal.
Barbecue. Wala po, ma'am, eh.
Inasal Tutuban.
Pork barbecue, ma'am, dalawang order.
Umu-order si Mami na Mamita ng aming pagkain.
Java rice po. Only rice. One rice po, dalawa. Ano yung drinks ito, ma'am? Coke, Sprite, ice? Or regular? Small lang po.
Small lang!
Ano pa po?
Wala na.
Bali yung order niyo po, ma'am.
Dalawa lang kami eh.
Yes, ma'am. Bali yung order niyo po, ma'am, dalawa pong pork barbecue, Java rice po yun. One rice na, wala pa yung drinks, saka dalawang halo-halo po.
Ayan.
Okay po.
Oh,
Order Regular na po.
order na kami ng kakainin namin. Pabili. Tawag kami ng tanghalian eh.
Bali yung order niyo, ma'am, dalawa pong PM po only, puro po drinks without ice. Saka isang PM1 one rice, saka isang primary po.
Tatlong PM1 only rice din po.
Tayo mo
Ano yung order? Ay, mga regular.
Okay na.
Bale yung order niyo, isa pong regular.
Number 8 po. Yung number 8, ilan po kayo, ma'am?
O, sige, umuwi ka na. Sige, ingat. Ano po tayo ng halo-halo? Ito na po yung halo-halo namin. Ang sarap. At saka ito po yung order namin. Masarap po ito. Kaya, tara, tikman natin.
Kakain po kami ni Mamita sa Inasal. Divisoria sa may bandang Tutuban po. Kain po tayo. Merry Christmas!
Seven. Hindi na po tayo talaga. Andito po kami ngayon sa Tutuban. Guys. Kasi magkakapasko ngayon eh, kaya maraming regalo tayo. Tara guys! Ganda! Saan ba ang labasan doon? Tara, doon tayo. Sige, kunan mo ako. Tara, punta na tayo doon. Sa ano ba yung 168 ba yun?
Yes, ma'am.
169?
168.
Tara, punta po tayo.
Ito.
Minsan mo na, nakakalit kita tabi rito.
Ganda. Yung, ayan, mga Chinese color.
Pagkatapos.
Eto, halika, maganda rito, halika. Ayan, oh, diba? Ang ganda. Ayan, panoorin niya. Ito pa, oh.
Sige.
Ayan, oh. Mga corales, tsaka ano. Ito maganda. Ito, dali, pakita natin kung gusto niya to.
Sige, kuha ko.
Ayan, ayan. Ayan. O, diba? Ayan, mga ano yan, mga Chinese character. Ito pa po, oh. Ayan. Ayan, dito, dito, dito. Mga Chinese character. Tara, guys. Ikot naman tayo sa iba. Hanap tayo. Una mo naman ako na whole body. Ayan.
Dito saan eh? Ay.
Tara, ikot tayo. Sorry. Mga pampaswerte ito eh. Ayan yung mga yan. Lalo na yung money, di ba yan? Tawag mo, paswerte. Tara, ikot tayo. Ayan, ito mga balon. Ito maganda to, elegant. Ayan, oh. Ito pa, oh. Ito maganda. Maganda. Alam niyo kung maganda. Maganda design niya, oh. Talapit ka tingnan mo. Ito gusto ko ito. Diba? Tara na naman tayo ng kurtina. Ito na lang natin mapunta yung sabi natin dito. Tara na. Maganda yung mga Sila sila, ano, pinsan. PM mo?
Wala bang sadyang maiksi dito?
Dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi kailangan ko na sa gitna eh.
Ito si Mamita. Ano, bumibili ng kurtina para pangregalo niya.
Kuha ko ng kurtina. Kasi naghahanap ako ng maganda.
Ay, yung ano, ito yung ano.
Saka dalawang lace yung may dahon.
Oo, asan yung may lace mo?
Kukuha pa to. Kukuha pa.
Sige.
Ay, oh, apat. Saka yun oh, yung blue. Yung lace.
Ano mga anak?
Hindi, yan, yan.
Yan, yan, yan.
Yung may dahon. Isa pa, isa pa.
Isa na kabila. Yan, yan.
Yan, yan, yan.
O, siguro pwede na yun. Pwede na yun. Nakakapagod. Masakit na yung mga binti ko. Di ba may pundaunan tayo ron? Ay ano?
Bayad ba?
Hello guys. Guys, narito na po kami. Dumating na po kami. Galing po kami ang Divisoria. Namili po kami ng mga kurtina. At mga ipamimigay pati sa tao ngayong Pasko. Kaya guys, thank you sa lahat. Thank you po sa mga subscriber ko, sa mga viewer ko. Nagpapasalamat po ako sa mga tao. Shout out kay Betty at saka kay Dali. Merry Christmas sa inyong lahat. Magpapasalamat po ako sa inyong lahat. Bye-bye po, magpapaalam na po kami. Thank you for watching. Bye! Like and subscribe! Share, guys!